Ang pagiging close ni Kim Chiu at Paulo Avelino sa kanilang upcoming series ay talaga namang nakakaaliw, lalo na't kasama nila ang Korean actor na si Kim Won-Shik. Nitong Lunes, Pebrero 26, dumating sa Pilipinas ang kilalang South Korean actor na si Kim Won-Shik upang mag-taping para sa Filipino adaptation ng sikat na South Korean TV series na What's Wrong with Secretary Kim. Sa isang panayam ng entertainment media sa kanya sa kanyang pagdating, ibinahagi ni Kim Won-Shik na ang mismong ang yumaong head ng Dreamscape Entertainment na si Deo Endrinal ang nag-anyaya at pumili sa kanya para sa proyekto. Isa sa mga agaw pansin na bahagi sa likod ng eksena ay ang palaging pagmamatyag ni Paulo kay Kim na tila binabakuran umano nito ang dalaga ayon sa ilang fans. Dahil nga rito ay marami ang kinilig sa pagbabantay ni Paulo na tila baka maagaw pa raw si Kim ng Koreanong aktor. Napaka-sweet nga ni Paulo Avelino kay Kim Chiu at makikitang very close na sila ng actress. Kaya speculation ng mga fans ay meron na raw silang mutual understanding.